Good morning mga boss, quick tutorial tayo dito sa wiring ng MDL Honda Click version 2. So ayan, tinipan ko siya guys yung mga wire para makita yung anong numero ang mga nasa ilalim yan. Kasi sa sakit na to eh. After ng sakit na to yung wire. Ayan. Yung 85, matic po yan papuntang 85, 86, papuntang ano po yan, accessory wire. So ang accessory wire ng Honda Click, lahat ng Honda is kulay itim ang kanyang accessory wire. So yung 86 papuntang accessory wire yan. Yung 87 naman, yan yung load. Yan po yung trigger mula sa domino switch. Ang kulay po ng common wire ng domino switch ay kulay dilaw. Okay? So sundan nyo guys, sundan nyo po yan boss yung ano, yung wiring ko ha. Ayan, dilaw po yan. So ang iba-iba kasi ang kulay ng socket relay eh. So kaya nilagyan ko siya ng mga numbers. So yung dilaw papunta siya ng 87. Then ngayon, yung wire naman ng mga ilaw na to, yung dalawang ilaw na to, meron po yung tatlong wire. Dilaw, pula, tsaka itim. Sumatik po yan. Yung mga itim na wire, pagsamahin nyo po yan siya. Yung pula, pagsamahin nyo rin, tsaka yung dilaw. Yan, yung pula na yan, nang mula sa ilaw, ay papuntang pula din ng domino switch. Yan po yung ginawa ko. Mamimili naman kayo dyan, kahit magkabaliktad dyan, kasi yan po yung high and low. Bahala kayo kung anong gusto nyong kulay, dilaw ba or yung puti na ilaw. So yung kulay pula ng ilaw, papunta siya ng pula ng domino switch. Tapos yung dilaw naman na wire mula sa ilaw, papunta naman siya ng kulay itim na switch. Kulay itim na wire galing sa domino switch. Okay? So 85, yung 85 mula sa relay, matic po yan guys. Yung dalawang tig-isang wire na kulay itim ng mga ilaw, pagsamahin po yon at i-tap sa 85. Matic po yan, papunta po yan ng ground. So naglagay lang ako ng wiring. So disregard nyo muna guys yung wire ko. Hindi ko pa ito fini-finish dito kasi gusto ko makasigurado bago ko siya tapean ng maganda. Okay? Para sigurado, sure ball na hindi ka na magpaulit-ulit ng trabaho. So ginawa ko yan. Ayan. Okay? So sana nasundan nyo mga boss. On natin ang susi <laughs> para makita natin na gumagana yun yung ating ginagawa. Okay, pauwi kasi ito ng Bicol. Madaling araw. Taga Nabua, CamSur. Ayan, shout out sa lahat ng mga taga Nabua, CamSur. I am hoping na sana nasa ligtas kayo ng kalagayan ngayon. Sana wala nang baha. Sana wala nang bagyo. <laughs> Sana ulan na lang, no? Ayan, so gumagana na siya. Ang gusto client is pula, dilaw yung low. Yung high na niya is puti. Okay? So, kitang-kita yan mga boss ha. So, one relay lang nga pala ang ginamit ko dito para low budget lang. Para swak din sa budget niya. So, kaya naman po yan kasi maganda naman ang switch ng domino switch. Okay? Ito nga pala ang ginamit kong diagram. So, 4 pin po yan. So, ang ginamit natin sa pinakita ko sa inyo is 5 pin relay. So, disregard nyo lang yung 87A, yung nasa gitna na pin. Okay, apat lang talaga yung ginagamit ko dyan. So, yung 30, papuntang battery, bago pumunta ng battery, dumaan ng fuse. Gumamit po tayo ng fuse na 10 amperes, 12 volts. Then, yung 86, papuntang accessory wire. Yung 85 naman, papuntang ground or sa battery negative or kahit saan, basta body ground, mas maganda. Okay, 85 or 86, kahit alin po dyan guys, wala po yung polarity, walang problema yan. Then yung 86 naman papuntang accessory wire. Okay, malinaw po yan. Then yung 87, yun po yung load mula sa switch ng domino, yung common wire niya is kulay dilaw. So kumonekta po yan doon sa 87. Then yung dalawang ilaw, meron din po yung kulay itim, kulay pula, kulay dilaw. Yung itim, matik na po yun ha, sa body ground. Then yung dilaw, pula, bahala na kayo kung anong gusto nyong high and low. So ganun lang po yan guys. One relay lang ang ginamit ko sa dalawang ilaw. Kayang-kaya po yan ng domino switch. Maganda po yan. Okay? So kung gusto nyo naman dalawang relay next time, gagawa rin tayo ng tutorial para dyan. Ayos! Ingat po tayo. God bless po sa inyong lahat. Ingat, ingat, ingat. Ride safe always. Maraming salamat.